Maayong adlaw sa tanang mga Pilipino sa tibuok nasod ug sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes sa ganitong oras ay ibabahagi namin sa inyo ang mga balita at iba't ibang impormasyon tungkol sa Office of the Vice President. Naniniwala ang tanggapan ng pangalawang Pangulo na maliban sa edukasyon, isa rin sa susi tungo sa kaunlaran ang environmental stewardship, kaya't doble ang pagsisikap ngayon ng O V P sa tulong ng mga satellite offices sa pagtatanim ng mga punong kahoy sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa Eastern Visayas, umabot na sa mahigit seventeen thousand na mga puno ang kanilang naitanim. Ang detalye sa report ni Brian Latasa.
Nananatiling bangungot at isang masakit na alaala para sa maraming kababayan natin sa Tacloban City ang mga kaganapan noong November eight, twenty thirteen o ang paghagupit ng Super Typhoon Yolanda na binansagan bilang the deadliest typhoon sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Sa datos mula sa International Charter Space and Major Disasters, umabot sa six thousand three hundred na mga inosenteng buhay ang nalagas dahil sa nasabing trahedya. Milyon-milyon din sa ating mga kababayan ang nawala ng tirahan at hanap buhay. Nagmistula ring sementeryo ang bayan dahil sa dami ng nakakalat na mga bangkay sa daan, may barko pang tinangay ng baha. Nakakapanlumo ang iniwang danyos ng Typhoon Yolanda. Wasak at halos di mahitsura ang maraming infrastruktura. Maraming mga puno rin ang nabuwal mula sa lupa. Ayon sa World Vision, umabot sa thirty-three milyon na mga puno ng niyog ang napinsala bunsod ng bagyo.
Mahigit isang dekada mula nang mangyari ang bagyo, ganito na ang sitwasyon ngayon sa Tacloban City. Para sa mga kababayan natin, maraming leksyon ang iniwan ng bagyo. Sa mga unang ulat, inilahad ng lokal na pamahalaan ng Tacloban City na mas handa na silang rumesponde ngayon sa panahon ng emerhensiya. May security plan at food provision na. Para naman sa tanggapan ng pangalawang Pangulo, maliban sa pagiging handa anumang oras, mahalaga rin ang environmental stewardship. Kaya nang mahalal bilang pangalawang Pangulo ng bansa, minarapat ni Inday Sara na ilunsad ang programang Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign nang isa sa mga layunin ay makapagtanim ng isang milyong puno sa buong bansa bago matapos ang taong twenty twenty-eight. Ngayong buwan ng Agosto, binisita namin ang isa sa mga naging planting site para sa programa sa lungsod ng Tacloban. Nakakataba ng puso na nagbunga ang pagsisikap ng O V P dahil unti-unti nang lumalaki ang mga itinanim na puno sa nasabing lugar. Andito po tayo ngayon sa isa sa mga planting site ng City Agriculturist Office ng Tacloban. Noong Nobyembre sa nakaraang taon, nakapagtanim ng one thousand five hundred ka mga puno ang O V P Eastern Visayas Satellite Office, tulad na lang nitong Molave Tree na malaking tulong sa pagpigil ng mga malalakas na hangin at baha. Bukod sa Molave Tree, nagtanim din ng fruit-bearing at native trees ang O V P Eastern Visayas Satellite Office. Saad ng agriculture technician na si Marikit Cordeta, malaki ang naitulong ng programa ng O V P sa kanilang komunidad. Maliban kasi sa maitutulong ng mga puno tuwing sakuna, mapagkukunan din ito ng mga preskong prutas.
Malaking impact ng syudad kasi we help our Mother Earth. Mm-hmm. So when it comes to ecological and, and economical value, yung prutas, kaya naman natin yung i-deliver yun from, from farm to market. Mm-hmm.
Buwan ng Hunyo noong nakalipas na taon ay nagtanim din ng isang libong mangrove ang O V P Eastern Visayas Satellite Office sa Barangay Buri, Catbalogan, Samar. Ang mangrove trees ay mabisang panangga laban sa malakas na alon bunsod ng storm surge. Nagsisilbi rin itong tirahan ng mga marine animals at iba pang lamang dagat. At kabilang pakikiisa sa selebrasyon ng Philippine Arbor Day noong June twenty-five, nagtanim ng one thousand five hundred ka mga puno ang O V P Eastern Visayas Satellite Office sa Barangay ninety-eight, Camansihay, Tacloban City. Katuwang ng O V P ang Department of Environment and Natural Resources at iba pang mga institusyon. Sa datos mula sa O V P Eastern Visayas Satellite Office, seventeen thousand seven hundred ninety ka mga puno ang itinanim sa iba't ibang bahagi ng Region eight simula noong nakaraang taon. Ang Tacloban City ay isa sa maraming lugar sa bansa na madalas ay sinasalanta ng kalamidad tulad na lang ng bagyo. Kaya naman tuloy-tuloy ang pagtatanim ng puno ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa tulong ng O V P Eastern Visayas Satellite Office sa iba't ibang bahagi ng Tacloban City at sa iba pang lugar sa Region eight upang kahit papaano maging depensa ito laban sa malalakas na hangin at tubig baha. Mula po dito sa Tacloban City, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Umaasa po kami na maging gabay sa atin ang pagbabago, ang Million Learners and Trees Campaign upang maitanim sa ating diwa at puso ang kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan. Upang sa gayon, may paraiso pang madadatnan ang mga susunod pang henerasyon. Para sa karagdagang detalye at impormasyon, maaaring bumisita sa aming website na valiente news dot com o mag-subscribe sa aming official YouTube channel na Valiente News. O di kaya i-follow ang aming official Facebook page, TikTok at X. Muli ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Lahat para sa Diyos, sa bayan at pamilyang Pilipino.